ano naman kayo? Ano? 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 ba sa Ano? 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 ako sa ka-stress. -ka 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 Ganyo. Inabangan huh? ko. Sinubaybayan ko yung mga videos na Fe, ulit ang sasyon. Hindi na ako nakakaintindi. May ginalak na ya. Hindi na patong bulabog na tao ito. Ah. Love blogger. Ako bilang blogger super so trendy guys. May isang blogger dito, dito follow niya la follow niya sa sa ano niya, FB page. Tumal. Tumal. Abu sa madam. Hindi ako na ako nakatindi sa situation na to. Iwan ko sabi ko ba nga, ano na ba nga nangyayari dito sa so, bansa natin? Kasi doon pwede tanto sila kutsiro kasi may isip na ano sa sitwasyon na sa mundo no, natin. No? Huh? Dimana. 嗯，可能。 Alam nyo, hindi na ako naki-indi sa sitwasyon natin dito. Kahit dito lang sa munisipyo. Kahit dito lang sa paligid. Kaya mensahe ko lang. Pwede na Marcos Jr. Tigilan mo na. Kailan mo yung kalokohan mo? Gusto mo, gusto mo man na mawala kami sa mundo, mamatay kami. Sana, ikaw ang mauna. Busit ka talaga, busit talaga sa buhay namin buhuin namin eh bong perdina Marcos Jr. tigilan tigilan nyo kami mga mayor o, or tulungan nyo kami pinapaabot ko ito President Ferdinand Marcos Jr tulungan mo, tulungan nyo mga tulad na may mga hirap, Lalo na yung mga totoong farmer. Kasi alam nyo na yung mga totoong farmer, ito sa akin lang, sa akin lang, yung yun totoong farmer talaga hindi yan nag, nagbibidyo one hindi yan nag, nag informative yung masabi natin hindi uh, sinasabi lahat ng gastos at uh, saka ginagawa at saka po binta sinong sino at saka sino nagbibigay ng ayuda President ka unawain muna sana kami Mr. President na na lilito na po kami sa situation natin, ito. Sana unawain nyo naman yung situation ng mga partner ng Dawid de Lizor at saka buong Pilipinas. Pero gusto kong iparating sa inyo Mr. President Ferdinand Marcos pa pwede na senior ah uh, junior sorry hmm, masabi namin na kung kami sa pamumuhay namin dito sa Mindanao lalo na po sa Davo del Sur alam mo kasi namin dito tinitiis mi araw tinitiis namin araw-araw sitwasyon. Alam mo, Mr. President, matagal ko na matagal ko na itong pinag-iisipan. Pero siguro na dito lang kami para ipaalam namin sa inyo doon sa Manila na ganito ang sitwasyon sa dito sa Davao del Sur, Mindanao. Pinaglilihim namin yung sitwasyon na nangyayari dito kasi alam nyo alam naman yung mga leader galing sa uh, munisipyo, city, at saka sa Purok. Hindi ko sasabihin sa, sa video kung ano nangyayari sa Purok. Pero sana alamin mo ang sitwasyon dito sa Purok. alam mo Mr. President, hindi mo kaya mag-import sa Vietnam at saka Japan at saka ibang bansa. Alam mo ba? Kami mga Pilipino Mr. President, nasasaktan kami sa mga sitwasyon na nababalitaan namin sa mga balita. At anong network, nag import ka mo. nag import kayo ng mga bigas sa iba't ibang bansa. Ang buong mundo maglihim lang kami Mr. President pero alam nyo sa puso namin nasaktan kami parang wala kami silbi kami, magtanim kami ng guli Mr. President napakamahal ng abono napakamahal ng expenses pero mura lang yung bilihin na yung gulay. Kasi, nagtiis namin yung sitwasyon na mahal lang yung abuno fertilizer. Kapag mahal ng fertilizer at saka barato lang yung ano, bibili, pagbibili ng mga tanima namin. Tinitiis namin yun. Kasi, mas mahal namin yung kapop Pilipino at saka yung ano nakaka-indihindi sa amin mahal namin yun e ikaw example mahal mo ba yung ano yung kapuso, kapamilya, kabarkada mo at kabrigada mo. Na, nasa puso mo ba yan yung nararamdaman namin? Ito ko sa Mr. Ferdinand Romalis Marcos. naisipin mo kami mga partner dito sa Mindanao especially di gusto kariya at pabalik hindi lang salamat po